Oh, iba naman. Kunwari, napagbintangan kang magnanakaw. Bakit mo kinuha? Bakit?
Hindi po totoo yun. Kahit anong hirap na dinanas ko, hindi ako natutong magnakaw.
Ah, ganito naman. Ang eksena, inagaw sa'yo yung boyfriend mo. Walang sa'yo, Macneil! Walang sa'yo.
Matagal ko nang alam na wala ako. Wala ako sa piling niya. Pero hindi ko inisip yun. Hindi ko tinanong dito. Kasi makakahanap na ako ng higit pa sa kanya.
Aura! Go! Ah, next eksena. Namatayan tayo. One, two, three, go. Bakit ba pinatay yung ipis? Putang ina mo? Bakit?
Hindi ako gumaganti lang ako sa'yo parang linggo nagat yung uso ko yung nagkaganto. Hindi. Kinabuhian ko na sila. Kasi hindi na maalis ang bakterya sa uso ko.
Aura.
Hmm. Ah.
Tama na, sakit sa liig.
<laughs> Ah, sige.